So, ayan guys. Ayan, welcome back dito sa aking pisonet. Andito. Dito tayo ngayon sa aking pisonet. Umaga na at alas 10 na ng umaga. Kanina pa ako nagbukas at nakapagwalis na rin ako sa aking computer shop. At ayan, medyo andyan yung haggard sa mukha ko. Tapos, ngayon, ang ginagawa ko ngayon ay wala po tayong players ngayon ah. Wala pa. Hindi pa sila nagdadatingan. Gawa ng may pasok na. Kasi kahapon wala gawa nung may bagyo. Tapos, ito naman, maaga akong bumangon para gumawa ng orders ko sa online. Ito po yung ginawa ko guys. Ito. So, ayan. Nagawa po ako, nag-cut po ako ng pang ano ba, envelope. Pang 5x7 ba? Envelope. So, yan. So, manual cut ko po siya. DIY, kumbaga. Pero, ito. So, ayan. Medyo madami-dami na akong nagagawa. Kailangan ko kasi ng ano, mga 70 pieces. Kasi merong order sa atin. 70 pieces. Tapos, ito, oh. Ito. Meron pa akong order dito. Ay, ito. Kasama to dun sa envelope. Ayan. Ayan guys, yung mga ikakat ko na wedding invitation. So, sana matapos ko agad kasi marami mamayang tao na at baka mamaya mayroon pang umorder ulit. Tapusin ko kaagad. And then, ano ba? Yun, mag-aantay lang din ako ng players guys. Tapos, mamaya, dito na yung asawa ko. Yan. Tutulungan niya na ako. Tapos, yun. So, yan. To, papakita ko na lang din yung workplace ko to dito. Habang nasa likod ko yung aking pisonet. Tapos, kawat lang ako ng envelope po ng, pasensya na kayo guys, medyo madumi na yung kuko. Pero, hindi naman nakakaano sa aking ginagawa. So, sana may ano na, may maglaro na mamaya para kahit paano, kita na tayo. Ito. Ito guys, nirarush ko po ito kasi ang dumi talaga ng kuko ko.
Tara, simulan muna natin maglinis ng kuko. Kasi nakakahiya naman, baka maraming magsabi sa atin na madumi kuko natin, di ba? Nakakahiya, no? So, ayan, tuloy ko na. Medyo mataas na yung araw at buti wala nang masyadong bagyo. Yun lang. Mga players ko, mamaya pa darating pagkatapos ng klase nila. Tapos, ayan. Mamaya pa sila darating, guys. Kaya mag-expect ako mga alas 12. So, ganito yung system niya, guys. Bali, ayan. Ito yung magiging ano niya, suotan dito. Tapos, didikitan lang dito sa may ano ng, sa gilid ng double-sided para dumikit ito. Yun lang. Madami-dami pa itong gagawin ko kasi yun. Dahil ko mga parang sa 100 ata yung gagawin ko. Kasi meron pang iba eh. Inagahan ko na paggising para <laughs> ewan ko, maaga na sa inyo yung alas 10. <laughs> Alas 10 na yung maaga yun. <laughs> Isa. Ayan, dito na ang maganda kong asawa. Nagpa-vlog lang ako, B. Oh, so, yan, magkakape muna tayo, guys.